Life as a full-time content creator, ma'am. Tara, samahan niyo ako. At eto na nga pala yung part two ng ating adventure sa Baluarte Zoo. At on the way na tayo sa ating next station. At eto nga si Aling Maliit, mukhang naboboard na naman. Excited na excited siyang makita yung giraffe.
At
At eto nga si Kuya Ken, pangiti-ngiti pa oh. Nagmemeryenda sila ni Amareng Nox.
at
Dito naman tayo sa mga ibon nila.
I
Iba't ibang klase ng ibon ang mga nandito. At malay mo, nandito yung ibon mo, nagtatago, no? At meron din silang Palawan Bearcat at kahawig niya yung skunk. Siyempre, next station na naman tayo. Thankful kasi may sasakyan tayo kasi medyo malayo-layo yung mga station nila. Siyempre, para hindi maingayan yung mga hayop, para hindi sila ma-stress, di ba?
Ibang
Gaya mo, Mare, kung maraming marites dyan sa inyo, siyempre nai-stress ka. Lalo na kapag ikaw yung pinagchichismisan, Mare. Anyway, highway, nakarating na pala tayo dito sa next station. At yan, nagmerienda nga kuya at doon nga nakalagay yung mga tiger nila. At hindi na kami pumasok para makapunta na kami sa next station.
At
At eto na nga, on the way na kami. Nakakatakot ba naman yung tigre? At ang iingay nila kanina. And anyway, eto na, mabalik na tayo. On the way pa tayo, no? And eto nga si Aling Maliit, kumakain na naman kasi food is life.
Eto
Ito nga pala yung hotel nila. Dito nga pala nag-hotel sila Billy noon at Colleen kasama yung anak nilang si Amari. Napanood ko sa isang mga vlog nila.
At
Yun nga, nalampasan na natin yung ostrich nila ito at nagkalat yung mga may sungay.
What?
Tama, may sungay nga yung usa ba yun? Usa, eh, ewan ko, basta. Basta nag-e-enjoy ako sa view, hindi ako nakikinig sa sinasabi ng driver. At eto pa, ang kinis-kinis ng texture ng kanyang balahibo. Parang flawless, ganon. At yung mga ibang hayop nagkalat, ang saya-sayang tignan kasi free sila. Free silang tumatakbo kung saan-saan, kung saan nila gusto pumunta, di ba? At eto pang isa, kahit maingay kami, hindi tumatakbo o napakaamo. At eto na nga, nakita namin sa malayuan yung giraffe, ayun, naglalakad. At hindi na rin sila nakakulong kasi ayan, naglalakad sila kung saan-saan nila gusto. At tsetsempuhan namin yung giraffe para pakainin namin. Sabay pa picture na rin. At eto na nga, may nakalapit ng isang giraffe dito.
At
Binilisan na namin umakyat para makapagpa-picture na kami agad-agad, no, bago pa umalis.
Ipag
Pagmarites daw siya sa mga kasamahan niya. At ayan na nga, tamang picture-picture muna kami dito.
At kahit nakaakyat na kami, mas matangkad pa rin si giraffe kaysa sa amin. At ang kulit ni Kaylee dito, kinukuha yung hat ng kuya niya habang sila'y nagpipicture. At yan, sayawan muna natin habang naghihintay. Salamat at dinala ko itong tripod ko. Tripod na selfie stick pa. Kaya kahit walang man video sa'yo, okay lang, patayuin mo na lamang yan sa gilid at kukuhanan ka na ng video clips. Pero wag mong kakalimutan i-on ang video niya.
At yan nga, tamang kain nga si Giraffe dito. Sige, kain ka lang, Giraffe, para di ka mangayayat. Sana ako na lang. Ako din mangayayat, paranas naman. Eto nga, may lumapit na usa sa amin pero nakakatakot baka naman. Kasi matutulis yung sungay niya. Kaya bye-bye usa muna. And ready na naman tayo for the next station. Ang ganda ng view, ang sarap lang hapin yung hangin, fresh na fresh. Katulad ko, fresh char. Uy, at naisingit pa, fresh from the bathroom. At nakarating na nga tayo at dito na siguro yung last station. Siguro, hindi sigurado, besh. At yun, nakasabit yung beshi mo. At ayan, marami pa sila dito. At nandito na nga tayo sa reptile station. At dito mo makikita yung meron silang iguana, mga ahas. Ayan, ang laki. Meron ding maliit, meron ding malaki, meron... Uy, kinanta ko na. Ano ba yan? At excited ang magkuya o tinitignan nila yung mga pagong at nandito sila. Super nag-enjoy na naman ang mga kuya. Ang sarap makita nag-e-enjoy sila kasi doon ka na rin mag-e-enjoy sa saya nila. Yung makita mong happy sila, makita mong nag-e-enjoy, ayun na rin.
Doon
Na rin ako magsasaya. Uy! Real talk mga mami, yung hindi ka nag-e-enjoy pa kapag hindi mo kasama yung mga anak mo talaga. Kung lalabas ka man mag-isa, syempre iniisip mo pa rin sila no, kung ano yung ginagawa nila.
<laughs>
Kaya mas mabuti na lang na isama mo sila kahit mag-away na sila doon. Ikaw na lang yung magiging referee.
At nandito na nga tayo sa See You Later, Alligator. At ayan nga si Aling Maliit at pagod na ata. Sigurado nag-enjoy tong batang to. Ayan na nga, itry natin manghuli ng isa.
Ayan na.
Charot. Siguradong mabubusog to pag ako yung kinain. Char! Eto nga si Kuya, kumakain na naman ng ice cream at hindi ko na makita si Maring Nox. Nasaan na kaya si Maring Nox? At ilang kayang crocodile ang nakalagay dito? Ang lawak-lawak ng kanilang lalanguyan. Oh, hindi ka makakalangoy rito. Ang ibig kong sabihin, matututo kang lumangoy dito kapag hinabol ka na ng alligator. At ayan na nga, nakasakay na tayo sa coaster at hindi pa dito nagtatapos dahil pupunta pa tayo sa taas. Ang lawak-lawak, ang sarap pagmasdan, green na green ang paligid. Oh, tapos ang daming hayop na kumakain ng damo. Siyempre, hindi tayo papayag na walang makuhang picture, di ba? At eto na nga, tamang video lang tayo dito.
At
Parang nasa Dinosaur Island na rin tayo nito. O, na may nakikita kang mga dinosaur na ang lalaki. At tamang picture din tayo at the same time. Siyempre, kukuha tayo ng remembrance dito.
siyempre, ang
Mga kuya nga, walang picture. Diyos ko.
ang hirap.
Hirap na nilang yayaing magpa-picture. At hindi nga nakasama ang papa namin kasi nga busy. Ito naman yung mama Mina nyo, naglalaro na naman ng ganda-gandahan.
Ito
At dito nga tayo muna sumilong kay Dino, no?
at
Di pa nakontento ang mama nyo, oh. Bumalik pa talaga, o ayan. At syempre, hindi pa patalo si Aling Maliit, o ayan. At nakakita naman na naman ang dalawang batang to.
And food is life, Aling Maliit. At ayan na nga, pababa na kami rito. Buti na lang ang ganda ng panahon, no? Siguro hapon na pag umulan, kaya ang basa-basa ng lupa dito. Bye, Baluarte Zoo. See you again next time. At dito na nga, naglalakad na tayo palabas at may makikita ka ditong mga donkey. At ang cute nila. Buti hindi nagaya si Kuya Ken at Kuya Kurt na sumakay rito. At ayan na nga si Aling Maliit, takot. Ang dami ngang mabibiling souvenir rito at may mga pa-free taste pa sa mga kalamay, tinubong at torones de mani at meron din silang mga wine dito. At syempre hindi namin papalampasin yung free taste, tapos hindi ka naman pala bibili, char. At may dalawang unggoy nga ditong malalaki at ayan nga, takot si Aling Maliit dyan at ayan, nilapitan na nga ni Kuya. Parang gustong iuwi yung isa. At dito na nga, nakalabas na nga kami. At tamang lakad ulit papunta sa sasakyan. At hindi ko na nabidyohan yung pagbili namin ng souvenir na damit. At nakapunta na kami dito sa Calle Crisologo. Marami pang nagbebenta ng souvenir dito. At ayan, naghanap kami ng makakainan. Maaliwalas pa ang kalsada nila dito kasi wala pang masyadong tao. Paggabi dito is marami ng tao. Nagiging crowded na tong kalsada. Halos wala ka ng malakaran. At ang dami mo pang mabibili dito. Ang kulang na lang is pera. O siya mare, hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you again on my next one. Bye!